Ayan, good evening sa inyo lahat yan. Tayo po ngayon ay magluluto sa aking kusina. So, meron pa akong cabbage, carrots, at saka baggy beans. So, igigisa lang po natin siya sa chicken meat at sa bawang at red onion. So, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. So, ayan, magpainit tayo ng mantika. At ilagay natin ang ating bawang. So, ayan, ilagay ko na din ang sibuyas. So, ayan, nilagay ko pala yung ating chicken at nilagyan ko ng toyo and black pepper and what's this? Magic sarap. Ayan. So, ano na siya? Lagyan ko po siya ng kaunting water. Takpan. So, ayan, let me check. So, ilagay na po natin ang ating gulay. Ayan, luto na. Siguraduhin luto ang ating manok. Ayan.
At ilagay na rin natin ang ating repolyo or cabbage. Ayan. Ihalo muna natin siya. Niluto ko na lahat itong cabbage kasi kaysa sa masira. Yan lang siya sa ref. So, iluto ko na siya. Yummy! Ayan. Sarap. Sarap na ito. Papadami ako ng kain nito. Tuloy. Diba?
Ayan. Ready to eat na siya. Ayan, so lutuin pa natin konti. Check natin yung kanyang lasa, kung okay na ba. Pero sa tingin ko okay na. Crunchy. Sarap. Ang sarap. Sarap naman ng ating gulay. Diba? Dinner ko yan ngayon. Tama lang ang kanyang sabaw. Tama lang. Ayan, tama na siya. Hindi na siya kailangan dagdagan pa ng asin or toyo or whatever. No? At ang magic sarap is okay na, no need na Knorr cubes. Para sa akin, ayan. Ayan, so hanguin ko na siya kasi baka ma-overcook. So, lagay ko na siya sa ating serving bowl, ang ating gulay. Ayan. Ating gulay. Ko na. Ayan. So, ilagay ko na siya sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating ginisang repolyo with chicken. Ayan. Kain na po tayo. Salamat po sa inyong pagsama sa akin sa aking premiere for tonight. This is Lory's Kitchen and mega love shout out sa inyong lahat dyan. Thank you sa pag-watch ng aking video. At sa hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na video. Ayan, this is Lory's Kitchen. Thank you and kain na po tayo. Good evening sa inyong lahat yan. Bye-bye! Ayan, kain na! Ginisang repolyo sa manok. Ayan. Thank you and bye-bye. Bye!